Kaibahan ng nanay sa tatay. Ang tatay, kapag nagtrabaho, responsable na siya. Kapag ang nanay nagtrabaho, bakit mo pinapaalaga ang anak mo sa iba? Kapag ang tatay nakapag-abot ng sweldo, responsable na siya. Kapag hindi napagkasya ng nanay, gastador siya. Kapag ang tatay galing sa trabaho, nagpapahinga, nanonood ng TV, nagse-cellphone. Kapag si nanay naupo lang saglit, nagpahinga, iresponsable at tamad na siya. Ang tatay kapag lumabas at kasama ang barkada, deserve niya. Kapag ang nanay lumabas lang saglit, nagbubuhay dalaga na siya. Ang tatay kapag may sakit o pagod, hindi muna papasok, magpapagaling at magpapahinga. Si nanay hindi humihinto dahil wala siyang aasahang iba. Pag si tatay nagsermon, nagdidisiplina lang siya. Pag si nanay nagbubunganga at nagor na. Mahirap maging mabuting ina, lalo na sa mata ng mga taong hindi nakikita ang ating sakripisyo at halaga.